Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? At ngayong umaga ay magtatanim po tayo ng siling panigang po. Ito po, may dala na po tayo. Ito po ay yung variety na ano, yung Patriot po. Ito, yung malalaki po, katulad po ng kay Utol Ace. Utol, ari yung katulad ng iyong tinanim, yung malalaking sili po. Ayan po yung dala natin, oh. Ito. Tapos sila pare, may dala din kanina. Yan, tataas na po, oh. At tayo po ay may mga kasamahan din eh. Natuloy din po yung ating mga kumparihan na magkakasama. Ay kahapon po ay sulo si Parang Jugar. Ano pre? Sulo si Parang Jugar. Ang ngayon wari kayo masaya-saya na yan. Pare, masaya-saya na.
Padami na eh.
Yan si Parang Noel pre.
Umaga po.
Oo, magandang umaga. Ano? Dumating din si parang ano, parang One ano.
Dumating din baga.
Si ano po pala, si parang Andy po ay ano daw po, yung pala'y tinarangkaso po kaya hindi nakakapunta din eh. Ano Kuya One?
May tarangkaso po.
Yan si Kuya One. Kuya One, magandang umaga.
Hello po, magandang umaga po.
Yan. May trangkaso ba?
Niyakaso po ang kuya.
Ay. Ay ngayon ba okay na?
Hindi pa po.
Nasaan?
Nandun.
Ah.
Nakahiga.
Naku. Uso po palang trangkaso ngayon. Kaya pahinga po muna si Pare Andy. Yan si Pareng Jogar pre, magandang umaga.
Hello po, magandang umaga. Ito na po ulit tayo.
Oo, dito po ulit tayo.
Sa ating gawaing pang araw-araw.
Pare, may ano diyan, pre.
Ay.
May hose, baka madali. Ay, hindi.
Eh, salamat po, may kasama na ko ngayon. Hindi na ako nag-iisa.
May kakampi na po ngayon.
Hindi ko kagaya kahapon, walang imik eh. Tuloy.
<laughs> Ay, dapat pala pare kayo kumanta, ano?
Ah.
Yan ang hangin naman, ano?
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang yun. Ay, pero si pareng Jogar po yung nalaban ng amateur yan. Nakapangailan nga ka pare nung nakaraan ng amateur sa ating barangay.
Yeah.
Nung pesta.
Ay, awa mo ng Diyos. Awa mo ng Diyos ay wala.
Wala bang? Ay, hindi ka ba nakasama?
Ano lang, consolation lang ang inabot.
Ay, consolation.
Magaling sila eh, kaysa sa akin.
Ano nga parang binanatan mo?
<laughs>
Pwedeng sumampol dyan, kaunti.
Di, ano lang ho.
Ano pare kanina? Renz Banana ba?
Ano, eh, J Brothers yan.
Ay, J Brothers pala. Pare, sampol ka muna kung anong... Hindi, sampol, sampol. Kaunti lang. Galing sa pagpapala. Oh, sige. Ano nga ba? Yung intro, intro, yung intro lang. O yung chorus na. Pare.
<laughs> Wala.
Ah, pare, ano nga ba? Sige pare, banat. Oh.
Wala sa ano, wala ko sa kondisyon.
Ah, wala ba?
Pamaya, karburador muna tayo konti.
Ah, mamaya, mamaya. At gawa ng ano po ay galing sa pagpapala pa. <laughs> <laughs> Sige pare. Yung tatlo po ay dito muna. At tayo po ay... Pare, ako'y mag-uutay na magtanim ha. Pare. Yan si Kuya Uni. Maganda kayo ng gamitin.
Maganda po, matalas po.
<laughs> Tayo matanim po muna ng siling panigang po.
Mamaya tanghali.
Oo. Si mami po ay wala din eh. Nasa bayan po sila Utoy, si Bunso Noah po. Gawa ng pinapaturukan po, tatlong paturok po kay Utoy. Pero si Kuya at saka si ate po nasa school. May pasok na po ngayon. Ngayon po pala September 4 na, may pasok na po mga bata. Ha?
Malapit na bonus.
Bakit?
Ay, December na naman eh.
Oo, ber month na po. <laughs> Yan, ang bilis po ng panahon ano. Tayo po yung mga tanim na, din eh. Aran na po yung ating pananim mga kaparmbin. Oh. Yan, Laguna po. Ito. Dito po tayo maumpisa sa unang kamahan po natin. Yan. Tayo po may panusok para hindi masakit sa kamay. Yan, ganyan po. Isushoot lang po natin sa loob po. Yan oh. Ganito po. Yan, tataas na po mga kaparmbin. Oh. May ano na po, oh, talbos. Yan. At po yung padalwa oh. Yung haba po ng ugat oh. Kaya panlipat na po ari. Yan, gaganda po ay. Kaya nakakatuwa po magtanim. Yan, ang saya po magtanim pagka ganito ang ating mga pananim po. Malalaki na po, mataas na. Pinipisalaan po din sa ano, puwit para po maganda ang pagtatanggal. Pag po hindi pinisa, natatanggal po yung ano, puno. Hindi po nadadala ang lupa. Kailangan po ay dala ay. Oh. Bale, dalawang plat po ang ating dala para madali po. Kaliwat kanan po ang ating pagtatanim.
Kakaunti na naman po yung kanilang pinapala doon. Mamaya po yung ating ipagtutulong po sila. Yung mga kumparihan po natin. Para mabilis. Nakatatlong linya po tayo at kalahati. Yan po. At tayo po yung mamerenda muna. Ha pre! Merenda muna tayo.
Kape po tayo, kape.
Yan. Ara po ang kaulam ng kape.
Bumato ba?
Ayan.
Ara po yung pandesal na ano.
Okay mo na, okay.
Pare, pandesal na malunggay ba?
Bibitaw.
Pwede ba ito?
Ay, masarap yan.
Dito, dito.
Yan po. Oh.
Ayan.
Ito po yun. May nagdala ko po diyan kanina ay. Kain po.
Ay, sarap yan.
Oo. Yan oh. Ay, sarap.
50 pesos.
Oo. Sausaw sa kape. Well.
Yan ang malinis sa Pilipino.
Sausaw.
Kape, sinawsaw sa kape. Eh,
Yung kape
Pare.
May tubig pa. Pare uli.
sinawsaw sa tinapay.
May tubig pa.
Meron ba?
Yung malapit pare, abot na lang pare. Ay, malayo pala.
Yung malapit.
huwag nang abot ng abot.
Kape po ang kape, oh.
Kape po tayo, tinapay pala ho.
Oh, abot na yung mga malalayo dyan.
Kape po. Kape po with sili po.
Ah, palaman.
Oh, urag pa pala. Tinapay po.
Murag yan. Bicolano.
Pare, ring iyo. Yan isa.
Ay, maurag talaga po.
Kape po, kape.
Sarap po. Ha?
Suwabe po.
Sarap.
Masiramon.
Yan po.
Pare.
Si Ramon, nasa taga dyan sa mga taga Bicol.
Napare.
Happy Peña Francia po dyan.
Ito yun, ano yun?
Tuwing pong September
Abay, malapit na ano. Peña Francia.
24.
Yung September.
Kalawang.
Sa amin naman sa Tayabas, 29 ang ano, pesta.
Service lang ako punta dyan eh.
Peña Francia.
Dahil tao siguro din ano.
Ay, oo, dinadayo yan ay.
Hindi ka dyan basta makalusot.
Sa ano ba eh, sa Naga.
Pag tuwing Peña Francia, wala nang pakialam ang tao diyan.
Ang Maynila na rin naman eh.
Bakit wala?
Linggo.
Parang may nilak na rin din.
Diyan ko nakita si Coco Martin, Jimmy Choo, Dennis
Ah, diyan. Aba, di ka pare magpa-schedule sa ano, Batang Quiapo. <laughs> Ikaw ba nakatawa?
bago si Dennis Padilla, nakita ko din dyan.
<laughs> Eh.
Yan ba kasi yung ano na yung kay ano kay Julian Santos na ano, Esperanza dati ano, Bicol.
Peña Francia. Ayun pala nagala din yung mga artista.
Kung saan silang bayan o lugar.
Kumbaga namamanata din ba yun?
Kung saan lugar sila may shooting ng araw na yun.
Hmm.
Sama-sama sila.
Bantay sarado mo dyan ay.
Dadayuhin na uli yun dun. Aeroplano no, sa Pili.
Oo.
Pwede na, aeroplano.
Ang nagbo-broadcast na ano yung naka-aeroplano?
No. Hindi, ibig sabihin ko para madali ay sa Pili na nababa.
Pwede.
May ano dun ah, yung airport.
Paliparan.
Oo. Naghabagat. Pero kung hindi habagat yan, napakaulan yan pare.
Wala.
Bulat oh. Yun ang madali magpatuyo.
Malamlam.
Habagat.
Hangin tapos
Malamlam ang init.
Mm. Hmm. Kakaunti na yung tinda ay. Kakaunti na ang bilis din daw.
Ubos na naman. Nagawi na nga.
Ah, umuwi na. Sige, pagkatapos ano, wala na.
Ang aga pa kaya ano?
Bukas na ulit daw.
Ang aga.
Hmm. Sa bayan pala, ano na. May benta na siya bago umahon dito. Bundok.
Ang dami mo kaya sa bayan titinda nito.
Hmm. Kaya siya na dito ang ruta niya.
Kanya-kanyang ano ba nito?
Hmm?
Kanya-kanyang.
Oo. Hmm, pare oh.
Aga na may tutong.
Para siya lang napunta dito sa Mapulot. Nga ngayon po ulit tayo. Gawa ng kami po ay naglagay ng kawad ni Kuya Uni sa ating tanim na sitaw. Yan, lakas po ng hangin ay nabubuklat. Hinayos po namin yung mga plastic. Kaya ngayon lang po ulit tayo. Nagabagat po, ayan, lakas ng hangin po. Tanim po ulit tayo.
Nakalimang plat po tayo hanggang tanghali. Mamaya na po uli mga FarmVin. Tayo naman po magluluto. Wala po si mami ay. Tayo po yung magsasaing. Mamaya na po uling hapon. Tingnan po natin yung ating mga kumparihan din eh. Para po yung ating inayos oh. Marami pong nabuklat. Kulang po yung dala nating ano, kawad. Kasi pare isa. Sa tabi. Oo. Yan, ayos na yan. Ilan pare ang ano, naging plat na yan?
Ha?
Ilang piraso na?
Naging 10 pare.
Ah, 10.
Nasampuin na natin.
Oo.
Parang
Yan po.
maganda-ganda.
Madami-dami.
Oo.
Pero ako'y pa uwi muna ha.
Hmm.
Gawa ng ano. Walang kakainin tayo.
Ha?
Masaing muna.
Luluto ka muna.
Oo.
Hmm.
Kahit anong maluto doon. Mga dalawang piling pare ano.
Ay, oo. Pwede na yun.
Pwede na yung mga dalawang piling. Kuya une.
Ayos na yun.
Ah, yung pala saging. <laughs> Sabi ay,
Kaya
Yun.
anak, magsaing ka na nga.
Ilang piling po?
<laughs> Sabi nung anak ay, pa, ilang piling po.
Sa akin.
Ayun po pala yung saging. Ay, ayos naman po yun ah.
Saging pala.
Tanghalian ah. Ano pre?
Ay, oo.
Merienda pare ay saging din.
Hmm.
Tanghalian ng saging.
Ay, ligtas din sa gutom yun.
Ay, oo. Sabi nung hapon ay ano, sabi, pa, masaing po uli ako. Ilang putol po.
<laughs>
Ay, yari ka kay parang Juga. <laughs> Pre, hindi kami nagsabi noon.
Balihin ang...
Hindi ako nagsasabi nung gayon.
Ay, balinghoy.
Oo, ikaw ah. <laughs> Ayun pala eh. Mga laman lupa pare. Ah, sarap din naman nun ah.
Ay, oo.
Ano?
Hindi nakakain ng laman lupa lahat.
Bakit?
Sabi ng nono.
Oh. Tumakbo daw ah. Sabi anak, kumuha ka nga ng mga pangmerenda natin dyan. Yung mga laman lupa. Ay, takbuhan. Tabi po. Abay, lulutuin ay.
Lutuin pala.
No. Ayun pala naman ay yung gabi. Yung balinghoy, kamuti, o kaya ay yung ang tawag doon, yung isa.
Kamuti. Galyang.
Galyang. Ay, paparin muna pare.
Oo.
Mamaya tayo magkwentuhan ano.
Hmm.
Sige. Pare, babay muna. <laughs> Masahin daw. Mga dalawang piling siguro kasi na.
Kasi na yun.
Oo.
Sabihin mo dapat para kasama ulam.
Tatlo. Ah, sige. Sasapaw po. Ah, bukod pa yung sapaw, tapos sa sinaing.
Ha?
Sinaing na saging tapos yung iba pa yung sapaw. Ah, di pipinuhin. Kaya naman. Ayun po ay biruan laang namin mga kaparmbin. Para ayos po. Tanghali na po. At mamaya po ay masundo rin ako kay ate at kuya. Tayo naman po uuwi na. Dito na po tayo sa kubo po. Si mami po ay bagong dating galing bayan. May lechon manok po. Para po yung ano, menu ni Kuya One. Adobo po na karneng baboy.
Kain po tayo.
Kain na po, kain na. Pero kain na.
Kain po, kain po. Kain.
Ano nangyari kayo ito na turok? Wala na, lasbol na.
Oo. Pagka hindi namatay yung pusa.
Asa daw po?
At saka nag-iniyak.
Bakit daw?
<laughs> Sabi ng nurse, kung kailang last na, saka ka maiyak.
Oo.
Kala ko matapang ka.
Siyempre.
<laughs>
Are, are.
Kain mo so.
Kain na, me.
Nakalibit lang naman. Tuwan-tuwa doon sa pasalubong niya. May pasalubong siya doon sa nurse na ano.
Are, pare. Pare na. Yung kutsara tayo, tinidor.
Pasalubong na rambutan.
Oo, oo.
Tuwan-tuwa. Nauna pati kami.
Kain po, kain.
<laughs> May number eh. Nauna pa kami.
Bakit?
Eh, dire-diretso kami sa loob at inabot ko yung rambutan.
Kaya na, Mark.
Lagi may dala pare na una.
Ah, hindi.
Kaya mga pila sa
Sabi oh, ba't tayo nasa loob? Ere po, may dala regalo po ako ah. Ah, diretso na po ako ngayon.
Kaya mga pila na sa loob.
Hindi na. <laughs> Diretso po yan.
Ba't nauna pa yun?
Hindi, naghihintay pa rin kasi ng kapartner yung isa. Ay ako.
Ah.
Hindi na sana ako maghihintay ng kapartner. Sabi bayain na, tanghali na nga.
Pare, are oh, lechon manok pare. Pre, lechon manok.
Ay sakto namang may naghahanap din ng kaper.
Mm.
O hindi, may nakahati ako sa gamot.
Nagkaan na po yung mga bata. May kain na.
Meron yung sabon lang. Sa bunso ko nasaan na?
Salamat po.
So!
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to.
Oo, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin.